Nandito naman po tayo sa isang paalala video at ang video po natin ay para po sa may mga bagong motor na tulad po nito sa atin. Kasi po nakakabahala po yung mga napapanood natin sa Facebook na ang bata-bata po ng kanilang motor ay nasisira. Andyan po yung meron na pong takbo na 1,000, 2,000, 3,000 at nagkakaroon po ng issue yung kanilang makina. So nagkakaroon po ng issue sa block, nagkakaroon po ng issue sa piston, sa rocker arm at yung pinakahuli ko po napanood na nagkaroon po ng issue sa chain tensioner. So dalawang factor lang po kung bakit maaga nasisira itong ating makina. At ang una po dyan is talaga naman po malas tayo at nakaka-encounter po tayo ng factory defect. Pero madalang yung mga pare ko eh, dahil itong ating motor, bago po nila ito i-release is dumadaan po talaga to sa masusing pagsusuri at quality control. Sa loob po ng factory kung saan po ginagawa itong ating motor ay control na control po lahat ng bagay, pati po lahat ng galawan nila. Kaso ang problema mga pare ko ay syempre pag nirelease na po nito <laughs> at napunta na po sa ating mga owners. So kaya po nagbigay sila ng mga owner's manual upang basahin po natin at upang sundin po doon at hindi po mawawala doon yung kauna-unahan po natin gagawin na break-in sa ating motor o tinatawag po nating smoothing. Sa smoothing or break-in, ang ginagawa po natin dyan ay hinahasa po natin yung surface ng parts ng ating makina. Kumbaga pinaglalapat po natin to ng maganda. Kasi po yung mga parts natin syempre is hindi pa po yan smoothing at hindi po to naka pre-smoothing at tayo po yung gagawa nyon. So rough po yan, ang kailangan po natin gawin syempre is dahan-dahan po natin pagkiskisin po yung ating mga parts para maganda syempre yung kanyang lapad. Kumbaga swabing swabe lang mga pare ko eh. Pero kung ang gagawin mo is kakanain mo agad ng birit, ayan, makikipagkarera ka agad, bagong-bago, batang-bata yung inyong motor, rough pa ang inyong surface, ano mangyayari mga pare ko eh? Kadkad yan, upod yan. So magkakaroon po tayo ng malaking clearance dyan at yun na po yung pagsisimulan ng pagkasira nitong ating makina. Kaya ang ginawa ng mga manufacturer ay nagtalaga po ng mga trained mechanics upang turuan po tayo kung paano po natin i-break in itong ating engine. So, hindi lang po yun at nakalagay po yan dito sa ating owner's manual kung paano nyo po i-break in itong inyong motor. Ang good news lang po is nabasa ko na po lahat ng mga owner's manual ng iba't ibang brand tulad po nitong sa Kawasaki kung paano po i-break in yung kanilang mga motor. At ang napansin ko po is halos parehas-parehas lang po o pare-pareho lang po yung kanilang instruction at iba-iba nga lang po yung kanilang sinasabi, pero ganun lang din po ang inyong gagawin. Tulad po na sa motor natin ito sa Honda po to eh. Ganun lang din po nung binasa po natin siya oh. Wala pong pagkakaiba. Ayan, oh.
Dito rin po sa ating Yamaha Mio, ayun, ganun-ganun lang din po. Parehas na parehas lang din po ang kanyang sinasabi. At mamaya po natin yan pag-uusapan. At kahit na po sa ating China bike na si Rusi, <laughs> ganun na ganun lang din po yung kanyang inuutos sa atin na gawin kung paano po natin i-break in or smoothing tong ating motor. Number 1 po dyan is 1,000 km po ang dapat po natin bunuin para po matapos po yung pagbe-break in nitong ating motor. So talaga naman po mahaba-habang pasensya po ang kailangan natin dito. Dahil po yung first 1,000 km na takbo nitong ating motor, ang pinagbabawal po talaga ay yung full throttle. At yan po yung nakalagay dito sa ating owner's manual ng Yamaha. At ito po yung maraming nakakasira ng motor. So batang-bata po ay binibirit na mabuti <laughs> at talaga naman pong sinasagad. At hindi lang po yung Yamaha ang nag-uutos niyan, kahit po itong Honda ay yan po ang pinag-uutos niya. Ayan, mga pare. Avoid full throttle start and rapid acceleration. So yan po ang karamihang sinasabi ng mga owner's manual. May humabol pa, kahit po itong ating China bike, ang bilin po sa atin ay bawal na bawal po na i-full throttle natin yung ating motor sa una niyang 1,000 km na pagtakbo. So hindi pa po ba natin yan susundin? Pero kung throttle naman po yung ating susundin, ay ang hirap-hirap pong pagbasihan. Hindi po natin malaman kung naka 1/4, naka 3/4, naka 1/2, or naka full throttle na po itong ating throttle. Kaya maganda pong pagbasihan natin ay yung speed na lang po o yung takbo po nitong ating motor in kilometers per hour. At yan naman po yung instruct na gawin natin base po yan sa owner's manual ng Kawasaki. At nasasaad po yan dito. So base po dito, travel distance 0 to 200, ayan po yung kanyang first, second, third, and fourth gear. At ayan po yung kanyang takbo. So ang pinaka fourth gear niya is 44 kilometers per hour. At dito naman po sa 200 to 350 km, ayan po yung first, second, third, at yung pinaka maximum daw po na speed natin is around 60 kilometers per hour. Pero ang ginagawa ko po rito is kung hanggang saan po yung sagad ng ating fourth gear, kung di kanina po yung inyong motor na hindi po siya hirap, kumbaga normal na normal, takbong chubby lamang, takbong pogi, yon, okay na po yun. Huwag na po kayong bumirit doon. At base po sa ating experience, pag nasa fourth gear po siya is nasa 40 km po yung kanyang normal na takbo. Hindi po siya hirap at hindi naman po siya birit. So yun po, hanggang 1,000 km po yung ginawa ko na 40 to 50 po yung ating takbo. Minsan po nagpi-50 tayo, mga pare ko. Hindi naman po pinagbabawal na hindi tayo bumirit.
Kasi baka po maipit tayo pag umo-overtake po tayo. So nakalagay po dito, mga pare ko. Ito po yung masarap i-break in at smoothing itong mga automatic na motor. Ito, wala po itong first gear, walang second gear, walang third gear, walang fourth gear na kailangan mong intindihin. At kahit anong gear po to, automatic po kasi to, is okay <laughs> lamang. So ang pinaka maximum niya lang po, base po sa aking experience, is nasa 30 to 40 km po yung kanyang takbo. At yun din po yung ginawa natin sa ating Yamaha Mio. So smooth na smooth yung, mga pare ko eh. Hanggang umabot po tayo ng 1,000 km. Sobrang smooth po ito ay nakakatulog po tayo, at yung pinaka worst pa ay lagi po tayong late sa trabaho. So yun po yung sinasabi nating sakripisyo sa pagbe-break in at pag-smoothing nitong ating motor. Pero tiis-tiis lang, mga pare ko eh, dahil pag may tiyaga, may nilaga, at ang ending po nito is magkakaroon po tayo ng best quality engine. Dagdag ko na rin sa kanyang change oil dito po sa ating owner's manual, ang nire-recommend niya after 1,000 km po na patakbo, doon po natin siya papalitan. Sa akin naman po, hindi ko na po pinapaabot ng 1,000 km kasi 500 km pa lang is chine-change oil ko na po siya at chine-check at nililinis ko po yung kanyang strainer. At yung ginagamit ko po na langis ay hindi po fully synthetic o synthetic base, kundi regular oil lamang po. Kasi nasa stage pa rin po tayo ng pagbe-break in, pero pag nangyari na po yung ating break in period at umabot na po tayo ng 1,000, ayan, pwede na po tayong gumamit dyan ng mga synthetic base na langis. And then after po ulit ng 500 o equivalent of 1,000 ay i-change oil ko na ulit siya. At yun na po yung katapusan ng break-in or smoothing at simula naman po ng paggamit sa kanya na wala na po tayo masyadong inaalala at iniintindi. So ayan, mga pare ko, ganun lang po kadali, pero napakahirap po, mga pare ko. Talaga naman pong tiyaga-tiyaga lang talaga at tiis-tiis. Dahil pagkatapos po kasi nito is magkakaroon naman po tayo ng quality engine. So ayaw mo ba yan, mga pare ko? Ayaw mo ba ng quality engine? So ikaw din.